Hello mga ginoong mangangalakal at mamumuhunan. Kasama mo ang Proyekto System, GURU.Markets. Magsimula tayo sa ilang buod ng impormasyon tungkol sa kumpanya. Kung gusto mo, maaari mo itong i-pause. Maaari mong suriin ang lahat ng mga tagapagpahiwatig ng korporasyon ng detalyado. Ihahambing namin sa iyo ang mga kasalukuyang pangunahing tagapagpahiwatig ng kumpanya. Enphase Energy Inc., ticker, LAU. Ang pagsusuring ito ay batay sa data mula noong Hulyo 01, 2025. Ayon sa klasifikasyon GURU.Markets, kumpanya Enphase Energy Inc., nabibilang sa subkategory Energy Equipment, 28 organisasyon ang nakikilahok sa pagtatasa. Pangkalahatang marka para sa kumpanyang pinag-aaralan, 3 sa 1 0 puntos. Average na marka para sa subkategory, 2.1 puntos. Kung titignan mo ito mula sa isang napakalawak na pananaw sa loob ng stock market sa kabuuan, makikita natin na ang average na resulta para sa buong stock market sa kabuuan ay 1.8 puntos. Laban sa score na 3 para sa Enphase Energy Inc. Sa pamamagitan ng paghahambing ng paggalaw ng presyo ng stock ng kumpanya Enphase Energy Inc. at mga subkategory na kumpanya, makikita natin na sa nakalipas na 12 buwan ang mga stock Enphase Energy Inc. nagpakita ng pagbabago ng minus 61.5%. Laban sa mga pagbabago sa presyo sa subkategory na 15.1%. Market capitalization ng kumpanya Enphase Energy Inc. nagkakahalaga ng 5.2 bilyong dolyar. Ang market capitalization ng subkategory ay US dollars 179 bilyon. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay tinatayang nasa US dollar 0.8 bilyon. At ang capitalization ng subkategory ay 29 bilyong dolyar. Sa pamamagitan ng paghahambing ng market at book value shares, makikita natin ang mga sumusunod. Ibahagi Enphase Energy Inc. Sa subkategory kapag tinatasa ang market value ay 2.912%. Ang capitalization ng halaga ng libro ay 2.759%. Pagsusuri ng market share ng kumpanya at halaga ng libro sa subkategory, masama, minus 1 puntos.
Ang mga pananagutan sa pananalapi ng organisasyon sa ilalim ng pagsusuri ay nagkakahalaga ng US dollars 1.216 bilyon. Ang mga pananagutan sa pananalapi sa pag-book ng capitalization ay bumubuo ng 152% ng kapital ng kumpanya. Ang resulta para sa antas ng mga obligasyon sa pananalapi ng kumpanya, masama, minus 1 punto. Ang market price ng kumpanya sa ratio ng kita ay 35.1. Ang average sa subkategory ay 49.5. Market value to profit ratio kumpara sa mga subkategory na organisasyon, good, 1 point. Ang tubo sa huling 12 buwan ay US dollars 148 milyon. Ang mga kita sa hinaharap para sa susunod na 12 buwan ay inaasahang magiging US dollars 406 milyon. Pagtatasa ng inaasahang mga tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 1 puntos. Ang ratio ng halaga sa kita ng kumpanya ay 3.7. Average para sa subkategory 4. Pagsusuri ng halaga ng stock market sa ratio ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang kita sa huling 12 buwan ay US dollars 1,420 milyon. Ang kita sa hinaharap para sa susunod na 12 buwan ay pansamantalang tinatantya sa US dollars 2,330 milyon. Pagtatasa ng inaasahang tagapagpahiwatig ng dami ng benta sa hinaharap kung ihahambing sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, 1 puntos. Ang marginality ay 1.04% na ang average para sa subkategory ay 8.2%. Pagtatasa ng marginality kumpara sa mga indicator sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang bahagi ng kumpanya sa mga tuntunin ng bilang ng mga tauhan sa subkategory ay 2.037%. Ito ay 43% mas mababa kaysa sa market capitalization share. Ang halaga ng kapital bawat empleyado ng kumpanya ay $1,871,000. Habang para sa subkategory ito ay $1,308,000. Pagsusuri ng halaga ng kapital ng kumpanya bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, passable, 0 puntos. Ang halaga ng tubo sa bawat individual na empleyado ay 53.4 libong dolyar. Average ng subkategory, US dollars 26.4 thousand.
Pagsusuri ng kita sa bawat empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang dami ng mga benta sa bawat empleyado ng organisasyon ay $512,000. Sa subkategory na $324,000. Pagsusuri ng kita sa bawat individual na empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Shares for sale account para sa 19.1%, kumpara sa subcategory average na 4%. Tagapagpahiwatig RES 14 na nagpapakita ng antas na 46% para sa kumpanya Enphase Energy Inc. Para sa subkategory, ang antas na ito ay humigit kumulang 68%. Ang aktwal na presyo ng pagbabahagi ng kumpanya ay nasa paligid ng US$39.64. Ang target na presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay nasa paligid ng US$51.21. Tingnan natin ang talahanayan ng order. Ito ay magagamit, isang link dito ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng order ay naglalaman ng lahat ng mga desisyong tinatanggap ng publiko sa isang partikular na season ng Reference Rating System GURU.Markets. Ang pag-access sa talahanayan ng order ay ganap na libre at bukas, link sa nakapin na komento. Batay sa pagtatasa ng mga mahalagang papel ng kumpanya Enphase Energy Inc. Sistema ng impormasyon at sanggunian para sa pagsusuri ng stock GURU.Markets, isang desisyon ang ginawa. Huwag magbukas ng order dahil ang video ay isang pagsusuri. Salamat sa madla sa panonood hanggang dulo at sa paggamit ng sistema ng impormasyon at sanggunian GURU.Markets.